Ay, ay, yung aso!
Oh, poodle! Naku, yung poodle ko!
Ay, ako na ang bahala.
Blackie! Blackie!
Ako ba tinatawag niyo?
Hindi! Yung poodle ko!
Ako nga.
Blackie!
Yung aso!
Bilis!
Naku!
Tawag niyo ko ulit?
Bakit? Aso ka ba?
<laughs> Hindi. Blackie! Hoy, Blackie! Blackie! Halika, baba! Blackie! Blackie! Ay! Ah, ay! Blackie! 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 Ay! Eh, ah! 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 Blackie! Ah! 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 Hi! Ah, Blackie!
Kamay ko, kamay ko, kamay ko!
Ah! Halika na! Ah! Usok! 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 Usok!
Sir, magandang gabi po.
Ano meron? Ba't bukas lahat ng ilaw?
Dumating po yung anak ni Maita galing sa Amerika.
Si Maita may anak?
Opo.
Ay, ito para kay Geronimo ito. Ay, Peter! Ah, anak ko, si Samantha. May pasalubong din siya para sa'yo.
Hi.
We, hindi nga. Anak mo yan? Ang sakit sa tiyan, nakakatawa ka talaga. Ang galing mong mag-joke.
Oo nga, anak ko, bakit hindi ba kami magkamukha? Ito naman.
<laughs> Gusto mo magsinungaling ako sa'yo?
Bago mo ipagpatuloy ang paglait sa nanay ko, ito ang birth certificate ko.
Dala mo.
Nagpagawa ka pa sa Recto, ha? May birth certificate ka nga. Eh, nasa naman ang death certificate ng nanay mo?
Yung death certificate ko daw nasaan? Meron ba ako nun?
Nay, ano ka ba? Buhay ka pa.
Oo nga.
Ako yung pinaaral ni Tita Biday sa States. Nung araw na pinulot ka niya, siyang alis ko.
Eh, bakit nilihim niyo sa akin to?
Ay, sir. Siguro naman po nilihim lang ni Senyora Biday dahil <laughs> baka nga po magselos kayo.
Kasi nga, alam ni Senyora ang ugali mo. Hidhid yung budhi mo.
Hmm?
Makasarili.
Ha?
Sakim.
O, ikaw, may opinion ka rin?
Ha? Ah, wala, wala po. Bata pa po kasi ako nun eh. Pero usap-usapan ho sa opisina, demonyo raw kayo sa lupa.
Talaga may ganun?
Nabalitaan mo yun?
Ano ba sinasabi?
Oo. Maganda yan, maganda yan ganyan. Sana lang alam nyo kahihinat na namang sinasabi nyo, ha? Magsilayas nga kayo rito! Ayoko kayo makita!
Hindi mo pwedeng gawin yan! Nasa last will and testament ni Tita Biday na may properties at pera rin siyang iniwan para sa akin. At sa opisina kung saan ka nagre-reyna-reynahan, may share din ako doon.
Nasa last will din na hindi mo kami pwede tanggalin sa bahay na ito. Kundi singkwenta porsyento ng lahat ng mamanahin mo mapupunta sa amin.
Ah, ganon. Kaya ang lalakas ng loob niyong takutin ako.
Hindi naman po sa ganon, sir. Sinabihan lang naman po namin kayo para malaman niyo kung bakit inilihim sa inyo ni Senyora ang lahat.
Oo nga.
Yun lang.
Mm-mm.
Sige. Pero hindi nakasaad sa last will and testament ng mama kung paano ko kayo tatratuhin lahat.
Kawawa naman siya! Kawawa naman siya! Kawawa naman siya!
Kayo.
Wilson!
Ah, boss!
Ano, ayos na ba?
Oo.
Okay na nga ba?
Makinis.
Ba, very good.
Pulido.
Pulido. Mapopromote kita kagad niya. Ano bang materyales ang ginagamit mo sa pagme-makeup?
Eh, eh, lahat po ng gamit ko puro imported eh. Hindi ako gumagamit ng local.
Imported? Bakit? May formal schooling ka ba sa pagme-makeup?
Meron po. Eh, pero konti lang.
Konti lang. Saan ka ba nag-aral?
Sa Amerika.
Amerika?
Oo.
Saan sa Amerika?
Sa California.
California?
Oo.
Marami akong kamag-anak doon ah.
Ah, ganun ho ba? Eh, alam niyo ho yung Recto.
Oo.
Yung panulukan nun.
Recto?
Oo. Yun, doon ako sumakay ng airport. Biyaheng California.
California?
Oo.
Bata, ikaw yata talagang kailangan ng kumpanya.
Ah,
Maraming salamat sa'yo.
ah, wala naman ho.
Ginawa mo lahat ang magagawa mo.
Ah, hindi naman ho, hindi naman mahirap gawin yan eh.
Hmm.
Kayang-kaya ko yan. Eh, sana, sana ho nagustuhan niyo.
Oh. Ah. Missus!
Walang iya ko!
Missus!
Bakit niyo pinagpalit?
Missus!
Anong ginawa sa asawa ko?
Ay! Ah!
Walang iya!
Ah!